Kwento ko, sabay naglalakbay.
Dito ang V C Production, lihim ng awitin, kwento ng puso at damdaming malalim, boses ng katotohanan. Hindi kami titigil, musikang may kaluluwa, tunay at matatag pa rin. V C Production, boses ng katotohanan.
Um, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po ulit ako, si Vince, ang creator ng V C Production, Lihim ng Awitin. So sa nakaraang video po ay ipinaliwanag ko po sa inyo kung bakit, uh, hindi ako gumagamit ng live stream sa YouTube. At ipinaliwanag ko din po sa inyo sa nakaraan kung bakit or kung ano yung naging karanasan ko sa ibang social media platform, especially sa TikTok. Ngayon naman po ay ipapaliwanag ko po sa inyo ang dahilan kung bakit, um, hindi ako gumagamit ng mga original music or kung sa madaling salita, yung mga music na ginawa, ikinompose mismo ng mga artista or yung kinanta mismo ng mga artista. So ganito po yan. Ipapaliwanag ko po sa inyo ng, ipapali-, ipapaliwanag ko po sa inyo ito ng, uh, walang edit, ng walang, um, anumang ginagamit na effect. So ganito po yan. S-, base po kasi sa karanasan ko, uh, kapag nagko-cover po ako ng mga kanta, lalo na po kung gagamit po ako ng mga copyrighted or mga kanta ng artista, sa karanasan ko po doon sa dating account ko sa YouTube is marami po ako natanggap na copyright, copyright claim. So, yung copyright claim, hindi naman po yun, ah, ah, makaka-apekto sa channel mo. Maka-, makaka-apekto lang po yun kapag, ah, na-monetize ka na. Especially doon po sa, um, sahod mo. Kasi may ano po eh, may copyright claim ka. Kumbaga, maghahati po kayo ng uh, owner ng music sa revenue kung hindi po ako nagkakamali. So, base po dun sa karanasan ko sa dati kong YouTube channel or sa pinakong unang account ko po is marami po akong natanggap na ganun. At yun po yung iniiwasan ko ngayon sa bago ko pong channel na V C Production. Kaya nag-decide po ako na gumamit ng A I-generated music. So ipapaliwanag ko din naman, papaliwanag ko rin po sa inyo kung bakit um, mas pinili ko po yung A I-generated music kaysa sa original na kanta mismo ng artista. Kasi ganito po yan. Sa kanta ng mga artista or sa kung anumang music po, lalo na po background music, is makakatanggap ka po talaga ng um, copyright claim or copyright issue. Sa A I-generated music naman po, almost zero percent ang uh, possibility na makatanggap ka po ng copyright claim or copyright strike. Kasi po, uh, ang YouTube, kaya na, kaya naman, kaya lang naman po nagkakaroon ng copyright, uh, copyright claim or copyright issue dahil sa content I D. Yun po yung tin-, yun po yung tawag dyan. Content I D. Eh, yung ano naman po, yung A I, hindi naman po siya naka-register as content I D. Kaya hin-, ang trato po ni YouTube dyan sa A I-generated music is, um, original music. Kaya nag-decide po ako na gumamit, mag-compose ng A I-generated music. So yun nga po, sa nakwento ko sa inyo kanina, base nga sa karanasan ko, marami po akong natanggap na copyright claims doon sa dati kong YouTube account. Kahit nga po doon sa ano, sa Facebook account ko, kapag nagko-cover po ako ng mga kanta, Na kahit nandun po sa Star Maker account ko, tas i-upload ko po sa Facebook ko, mga ilang araw po, or minsan wala ngang isang minuto yata, pag-upload ko, meron na kaagad akong ano, uh, muted video sa ibang country. Kadalasan naman nakakatanggap naman ako ng copyright claim mula dun sa owner ng music. Kaya um, naglaylo po ako doon sa paggamit ng mga kanta ng artista, lalo na ako kapag lalo na po kapag uh, magko-cover ako or cover songs. Kaya sa mga nitong mga nakalipas na buwan po, hindi niyo na ako nakikitang nagko-cover ng song, lalong-lalo na po sa Facebook. Kasi yan nga po yung karanasan ko eh. So, kaya nag-decide po ako na gumamit ng A I-generated music. Kasi kapag ipinagpatuloy ko po na gumamit ako ng kanta ng artista, kung halimbawa man po na ma-reach ko po yung requirements ni Meta sa pagsahod sa Facebook is magkakaroon po ako ng ano, ng kahati kasi may revenue eh. Kaya itinigil ko na po yung pag-cover ng mga songs galing sa artista. At ipinalit ko na lang po yung pag-post ng mga A I-generated music. So, kaya siguro po uh, nabawasan na yung mga viewers ko kasi um, A I-generated music na po yung ginagamit ko. So, kung sa viewers naman po, wala naman pong, wala naman pong problema sa akin kung uh, konti ang viewers ko kasi sanay na po ako dyan. At saka ano, kung sa totoo lang po, hindi na po talaga ako gagamit ng mga um, kanta ng artista, lalo na kung magko-cover. Kasi yan nga po yung karanasan ko eh. Maraming copyright claim na natatanggap. Kaya mas pinili ko po yung A I-generated music. So may mga nagsasabi naman po na A I-generated music is hindi na daw po siya art. So ito naman po yung masasabi ko.
Hindi naman po gagalaw yung A I or hindi naman po magge-generate yung A I kung hindi mo siya inutusan. At saka depende naman po yan sa, uh, pag-generate ng lyrics kung maayos ba yung pagkaka-generate o hindi. Meaning, or sa madaling salita, generic yung lyrics. Masasabi po talaga na walang puso yung lyrics kung basta-basta lang na ipina-generate or hindi inayos. So, marami din po nagsasabi na A I daw is mataas ng, mataas ang risk sa copyright. Hindi po totoo yan. Sa, ang totoo po dyan is pwede mo pong gamitin yung A I-generated music basta, uh, nasa tamang paggamit po. Lalo na kung, uh, yung A I platform na pinag-generatean mo ng music, especially Suno A I, tapos ang gamit mong plan is free plan, may ano po talaga, um, papayagan ka na gumamit ng mga music na ipina-generate mo doon sa Suno. Basta non-copyright or mali, non-commercial use. Kasi ano eh, nasa free plan ka pa lang eh, free plan. Pero kapag nasa Pro and Premier plan ka na po ng Suno A I, nag-avail ka ng subscrip- subscription na yon, yun, doon ka po papayagan na i-upload mo yung music sa Spotify, sa YouTube Music, pwedeng gamitin sa mga, uh, big anime projects. Kung kaya mo po, ah, kung kaya mo pong mag-avail ng Pro and Premier plan. Kaya sa mga nagsasabi po na ano, na um, yung A I-generated music is mataas ang risk ng copyright, ah, nagkakamali po kayo dyan.
Magkakaroon po talaga kayo ng copyright issue sa paggamit ng A I-generated music kung naka-free plan po kayo tapos ginamit nyo yung music for commercial use. Halimbawa, binenta nyo po yung music tapos monetize na po kayo. Tapos ginamit nyo sa ano sa malaking uh, company or project na sikat. Tapos ang gamit nyo pong plan, plan is free plan. Yun po yung uh, medyo masama talaga. Kasi kapag naka free plan ka po, yung kanta, yung kanta talaga is hindi mo po talaga pag, talaga totally pag-aari. Kumbaga pag-aari pa po yan ng A I platform na ipinag, kung saan ka po nag-generate ng uh, music. So, yan po yung paliwanag ko tungkol dyan kung bakit um, hindi na po ako gumagamit ng uh, kanta ng mga artista. Kasi yan nga po yung karanasan ko. Maraming copyright claims, muted yung ibang, muted sa ibang country yung cover songs ko. Kaya nag-iba po ako ng uh, linya. Hindi naman po sa ano, hindi naman po sa tinatamad akong gumawa ng um, cover song or ng sarili kong kanta. Kumbaga, um, gusto ko lang mapabilis yung uh, trabaho sa paggawa ng mga A I-generated music. Saka ayoko na rin po kasi ano, ayoko na rin po kasing mag um, mag-cover song. Kasi magko-cover song ka tapos after ng ilang minuto, makikita mo sa notification mo may muted video ka na sa ibang ibang country. Tapos makakatanggap ka pa ng copyright claim after ng ilang araw. Kaya kumbaga, nakakapagod na rin po gumamit ng mga ano, ng mga music na composed gawa ng mga artista dahil po sa tinatawag na Content I D.
So, yan po yung uh, paliwanag ko about dyan. So, maraming maraming salamat po sa panonood. Pasensya na po kung uh, paputol-putol yung uh, pagpapaliwanag ko kasi hindi po talaga ako sanay na magsalita sa camera. Kumbaga, medyo kabado pa. So, muli, ito po ulit si Vince, ang creator ng V C Production Lihim ng Awitin, na nagsasabing, keep safe, God bless, and goodbye.
V C Production, lihim ng awitin, boses ng katotohanan.
Yeah, let's go! Dito nagsimula, bawat kwento may bigat. Hindi lang tunog, puso ang ibinabakat. May luha, saya, pangarap na di sukat. Musikang totoo, hindi kailanman huwad. Bawat linya, mensahe na may direksyon. Hindi script, totoo, galing sa karanasan. Awit na gabay, hindi lang aliwan. Musikang gising, di kailanman lalason. Dito may tibok, ang bawat salitang bitaw. May dahilan, may sigaw, may tunay na pananaw. Sa boses namin, may buhay na tanaw. Kwento mo, kwento ko, sabay naglalakbay.
Dito ang V C Production, lihim ng awitin, kwento ng puso at damdaming malalim, boses ng katotohanan. Hindi kami titigil, musikang may kaluluwa, tunay at matatag pa rin. V C Production, boses ng katotohanan, tinig na hindi kayang patahimikin ng sino man. Awit na nagmumula sa loob na tunay, para sa masa, para sa buhay. V C Production, lihim ng awitin,
V C Production,
tunay na damdamin. V C Production,
boses ng katotohanan.
andito kami, andito ka.
Tuloy ang kwento.